Correct lang natin siya ng konti, baka hindi naman
Investigation ano.
Hmm.
labas-pasok,
Hmm.
Hmm.
baka baka isang pasok pa lang, 'no?
Yan, kita mo naman,
Oh.
Ang sabi kasi niya labas-pasok, eh, ibig sabihin maraming maraming biyahe na dito 'no?
ah. Oo, maraming beses. Oo.
Baka baka naman, ah, baka lang, ah, wala akong
Hmm,
Hmm.
sinasabi, ah, ah, confirm ba, baka isang biyahe pa lang 'no?
naku, oo. Yan, oo.
At, ah, baka totoo naman yung sinasabi ni Secretary Remulla na hindi niya na-meet.
Hmm.
Mm.
Dahil, ah, yung, ah, baka yung pagpasok dito, ang kinausap muna ay yung mga abogado ng mga biktima, 'no?
Yan.
Pero pumasok na sila, 'di ba?
Oh.
Oo.
Okey.
Malaking pagbabago 'yan mula dun sa simula ng taon, 'di ba? Sabi ng simula ng taon, "Kami ay sarado sa pakikipag-ugnayan sa I C C."
Yan, oo. Yan. Mm, out of the question.
Sabi ni, ah, ah, Justice Remulla, sabi ng gobyerno at nung, ah, simula ng taon, February kwan yata 'yan, after ng Valentine, 'no?
Hmm.
Meron silang Valentine gift kay ex-President Duterte, 'no?
Hmm. Hmm.
Naglabas ng resolusyon ang, ah, Kongreso at saka Senado na poprotektahan nila ang
Mm, Kongreso. Yes.
Hmm.
ex-president laban sa I C C, 'no?
Mm.
Kwan yan, eh, kakatapos na ng Valentine, eh, kaya masaya yung Valentine ni ex-President Duterte.
Mm.
Pero almost a year after, eto na, pag-aaralan na, seriously, 'no?
Mm. Hmm. Yan, seriously.
Mhm.
Seriously, 'no? Eh, siyempre 'pag pag-aaralan mo seriously, mas seryoso kasi kung kaharap mo yung, ah, pag-aaralan, kung makakausap mo, 'di ba?
Yan.
Kaya nagsimula ng pumasok yata, yata, ah,
Hmm.
Mm, naku ito naman ang yata mo, eh, oo.
yata, 'no, yung I C C 'no, pero hindi naman labas-masok.
Hmm. Mm.
Oh.
Ikalawa, yung sabi yung mga pumasok mga puti,
Hmm,
Oh.
'no?
naku, oh, sige.
Eh, yan na yung yan na yung dating kwan, eh, racist attack ng, ah,
Hmm.
Iyon, oo.
gobyerno ni Duterte, 'no?
Mm.
Sabi nga ni, ah, Senator Bato de la Rosa, mga imperyalista, mga
Hmm.
Yan, oo.
imperyalista na nakikialam sa ating judicial system, 'no? Ah, yan yung kanilang linya, kaya yung sinasabing, ah, mga puti, ah, consistent yan doon sa kanilang propaganda na yung I C C ay mga nanghihimasok, mga
Hmm.
Hmm.
dayuhang imperialista. Linawin natin dahil yung presidente ng I C C, Polish, galing
Hmm. Oo. Yan.
Hmm.
Poland. Medyo mahirap maging imperialista yung Poland dahil hinati yan ng Russia at saka Germany noong World War Two.
Hmm.
Sila ay biktima ng imperialismo. Tapos yung kanilang dalawang vice president ay galing sa dalawang maliliit na bansa.
Hmm.
Yung isa ay vice president nila galing sa Costa Rica, isang maliit na isla sa Latin America.
Yan.
At yung isa ay galing naman sa Benin, isang
Hmm.
Hmm.
maliit na bansa sa Africa, et cetera, et cetera. Kaya Yung sinasabi na ito ay mga puti, mga dayuhang imperialista, medyo malayo sa katotohanan.
Hmm. Oo.
Hmm.
Dahil yung mga miyembro ng I C C, karamihan ay galing sa mga biktima ng mga imperialistang mga bansa, katulad sa Africa, Latin America, at saka sa Eastern Europe, no?
Hmm. Hmm. Mm.
Okey.
Kaya kung lang natin, medyo yung uh, kino-correct lang natin yung, yung exaggerated na sinasabi ni uh, ex-presidential spokesman Harry Roque na ito ay labas-masok na, at ikalawa, ito ay mga puti.
Qualify, oo. Hmm.
No?
Hmm.
Hmm.
Yan lang. Kino-correct lang natin ang konti lang naman, konti lang naman.
Okey.
Mm.
If you're saying na baka, baka isang beses pa lang pumasok at baka nakikipag-usap sila sa mga abogado ng mga biktima ng drug war.
<laughs>
Anong ano yun, Sec? Uh, how would you describe that, uh, that sta- stage in what could be a long process dito sa investigation po ng I C C? I mean, is this already a formal investigation? Are they just gathering data? Ano po ba?
Well, yung stages kasi diyan, una yung unofficial na warning.
Hmm.
Yan yung ginawa ni uh, Chief Prosecutor Bensouda noong twenty sixteen saka twenty seventeen. Nung dumadami na yung mga bangkay, yung mga patay na mga mahihirap dahil sa drug war, sabi ni Prosecutor Bensouda, we're warning you, we're watching you, no?
Hmm.
Parang si Santa Claus, whether you're
Hmm.
Oo, naughty or nice, eh, oo.
or nice, no? Yan yung twenty sixteen twenty seventeen.
Mm.
Tapos, nagsimula naman after niya, nagsimula naman yung preliminary examination, no?
Mm.
Yan yung, yan yung medyo official na pinag-aaralan nila kung meron talagang mga ebidensya.
Mhm.
Wala pa diyang pangalan, wala pa diyang uh, uh, akusado. Medyo pinag-aaralan kung may basihan yung uh, pagpa-file ng kaso sa I C C. Yun yung uh, talagang unang formal stage. At yung ikalawa, yan yung preliminary investigation, no? Uh, yan yung pinapatigil nung nakaraang uh, uh, justice ng uh, Secretary of Justice, si Guevarra, na teka, bigyan mo muna kayo pagkakataon para ipakita sa inyo na gumagana yung aming judicial system, no?
Mm. Oo. Kaya namin.
After almost a year, sabi ng I C C, teka, teka, binigyan na namin kayo sapat na panahon, pero nakikita namin sa libo-libong pinatay, sabi ng mga human rights groups, more than thirty thousand. Sabi ng kapulisan, six to seven thousand.
Hmm.
Eh whatever yung kwan, libo-libo yung napatay sa drug war. At yung nakasuhan ay napaka, ila, napaka handful lang, no?
Mhm.
Mm, bilang lang.
Bilang mo sa iyong mga daliri yung nakasuhan. So, ang sabi ng I C C, teka, teka, medyo malayo yan sa katotohanan. Kaya sisimulan na uli namin yung proseso ng investigasyon, no? Yun yung ikalawang stage, yung preliminary investigation, no?
Mhm.
At dyan, sa stage na yan, lalabas yung tinatawag na international warrant.
'no?
Mm.
Mhm.
Hindi lalabas yung warrant during the trial.
Bongga.
Lalabas yung tri- yung warrant during the preliminary.
Hmm.